Ito naman.
Eto, okay. Eto, I, need, I really need to explain this because this became, became viral.
Mhm.
I was in Naga and someone called me, sabi, punta ka rito sa Indonesia.
Mhm.
Kailangan ko na punta because nakuha nila si Alice Guo at baka pakawalan ng Indonesia.
Mhm. Mhm. Hmm.
Wala po akong tulog noon. Nagpunta kami ni Chief Marbil, hindi ko alam kung mauhuli siya o hindi.
Mhm.
Hindi po namin alam yun. So binulungan ako ni Alice Guo, sabi ni Alice Guo, ah, Sec, pwede ka ba makausap sa kabilang room? Kako, bakit? Meron daw papatay sa kanya.
Mhm.
Kako, sige. So sama ko si Chief Marbil.
Okey.
So sinama namin. So habang yan, nakaupo kami ganyan, kinuha ni Chief Marbil yung cellphone niya, kinukuha niyang tape. Dapat ma-document.
Mhm.
Sabi ko, Chief, do you have to do that? Sabi niya, it should be documented. Ayaw ni Alice Guo.
Ayaw niya.
So sabi niya, kung ayaw, what will we do? Yung pulis ngayon sa harap, sabi niya, kukunan ko na lang kayo ng picture. So ako naman, nandun may picture.
Hmm.
Siyempre, nakatingin kang picture, di ba? Hindi ko na maalam na yung katabi ko nakaganon.
Mm. <chuckles> Oo nga po, eh, naka-post siya.
Di ba? Hindi ko na, hindi naman ako nakatingin na gano'n sa kanya, di ba? Hindi mo, hindi, nakatingin ba ako sa kanya gano'n?
Mm.
Di dapat inawat ko. Naka, naka, nakatingin ako sa camera talaga.
Mm.
Nakaganyan ako. Siyempre, ngingiti ka na camera yan. Pero hindi ko naman akalain nakaganon siya kung anong pinagagagawa niya. Yung pala talagang ganun pala pinagagagawa niya talaga. So, that's the story there. Talagang nothing at all.
Hmm.
It's just part of the documentation na kinakailangan. Pero ganyan po ang ginawa niya.
Mm. Hindi po kayo aware noon, okey.
Wala, wala. <laughs> Hindi po. Yeah.
Na-clear na po natin 'yon, okey. Next po.